Exactly 28 years.
Wow!
Yes.
Tatatlong dekada. So, ano yung mga magagandang advice niyo para sa mga kababayan nating bago magtatrabaho?
Pwede kong hawakan para hindi ako mailang.
Pwede.
Marami akong gustong i-advise sa mga baguhan dito. Unang-una ay pag pumarito ka sa Hong Kong, kinakailangang buo ang loob mo. Hindi pare-pareho ang swerte ng tao. At kung ikaw ay makakakita ng mabuting employer, mabuti ang treatment sa'yo, kinakailangan wag mong aabusuhin. Ang mga dito, hindi sa mga kapwa natin, ay marami, kahit matagal na dito, hindi nagiging successful. Number one, you know the habit of Filipino, is ing mangutang sa bangko na spending the money more than kung ano ang income.
Kumikita.
Kaya mostly ay maraming mga akong nakikilala na kahit 20 years na dito, 10 years, minsan umuwi ng zero.
Wow.
Kasi nababaon sila sa utang.
Nakakalungkot.
And then, nagiging ang pamilya sa Pilipinas ay umaabuso din.
Oo. Oo.
Hindi dito madaling kitain ng pera. Kinakailangan kung nagtatrabaho ka dito, ipaalam mo sa pamilya mo kung paano, kung magkano lang ang kinikita mo sa loob ng isang buwan.
Isang buwan.
At kinakailangan huwag kang maglilihim kung ano talaga ang sitwasyon.
Oo.
Kasi pag nasa Pilipinas, ang ating mga pamilya, ang pakiramdam nila, umuulan ng dollar.
Pamilya.
Hindi. Kawawa ang mga mami, most of them ay mga mamis na sa tagal ng pagtatrabaho bumabalik ng zero balance na hinahabol pa sila.
Oo.
Kasi dito sa totoo lang, napakabilis mangutang sa bangko. Kung ang lahat ng pwedeng mautangan ay gagrab natin, mababaon ka sa utang hanggang sa guluhin ka ng bangko, ma-terminate ka, that is the last na ano to. At saka, kinakailangan ito, the best na maisasabi ko. Sa isang kontrata nyo, kinakailangan na ikaw na nagtatrabaho dito sa Hong Kong ay makakapag-save ka na kahit 5,000 piso, kahit 1,000 piso, mag-open kayo ng account na sarili ninyo. Kasi dito sa totoo lang, hindi sila nakakapag-save para sa sarili nila.
Ang problema ng buong pamilya sasakupin niya. So, para lang maipakita na, may minsan, mga para ipakita na nasa abroad, alam mo naman, ang mindset ng, kwan, pag ikaw ay nasa abroad, dollar. Pero kung ikaw naman ay nandito at magaling kang mag-balance ng iyong kinikita, makakapag-invest ka. Ang importante, uuwi ka ng Pilipinas na meron kang sariling tahanan, number one. Kasi pag ikaw ay umuupa sa bahay, kababayad mo pa lang ngayon, bukas start ka na uli ng utang. Diba?
Pagpundar talaga.
And the best pa, huwag kayong mai-engage sa pagbili ng mga gadgets. Ang gadgets, after 1 month, luma na. The best din na ano to is, ano to, yung kung kayo nasa probinsya, maganda din ang investment ay lupa. Kahit na yan ay bumagyo, umulan, as long na ang may title yon. Habang buhay mo yung kabuhayan at kaya mo pang maipamana. In case of mga emergency or whatever, pwede mong isangla. Pwede kang magkaroon agad. Dami akong mga naging kaibigan dito na matatanda na sila. Nagkasakit. Nagkasakit ng malubha, pag-uwi ng Pilipinas, walang maibenta. Walang pera. Nawawala sila dito sa mundo ng walang magawang paraan. Napakarami, napakarami. Mostly, marami akong tinulungan ng mga nagka-cancers. Meron ako ditong mula dito inihatid ko siya. Airport to airport, binigay ko lang siya sa pamilya niya. Pagbalik, ayun, ganun na nangyari. Kasi niyakap niya lahat. Ang problema ng buong pamilya. Mga kapatid na may pamilya na, at saka, mas mabuting i-invest mo yung pera mo kahit sa alahas. Huwag sa gadgets. At huwag kang mangungutang ng sobra sa kinikita mo. That's it. Tapos pag ika'y mayroong among maganda, mahalin mo, huwag niyong abusuhin. Number one, huwag niyong abusuhin, mahalin niyo ang trabaho ninyo. I'm working here for 28 years, one employer.
Wow.
Yes, that's it.